Eto na nga. Nako! Ang KimPau ha, ang mga KimPau fans, ah, hindi nananahimik dahil abala sa pagbibigay ng mga ayuda. Nakakaloka ang uh, KimPau International. Ano pa ba yung mga, wait lang ha, yung iba-iba na mga, mga ah, yung iba-iba nilang mga mga fans, yung fandom, as in patuloy sa pagbibigay ng ayuda. Alam niyo, nakakabilib. Kasi itong nakaraang Bagyong Kristine, alam mo, nagpaayuda pa rin sila. At patuloy sila nagbibigay ng, um, katulad niyan, meron yatang galing ng, ah, ng isang probinsya na trinit pa nila dun sa isang restaurant at pinapunta dun sa isang karatig bayan. At nagbigay pa, ha, nagbigay pa ng mga bigas. Di ba nakakaloka? Hindi kaya itong KimPau na, na ito ay maging foundation? <laughs> Nakakaloka. Bongga talaga ang mga, eto ha, eto yung mga miyembro rito ay mga O F Ws, mostly mga O F Ws na nagbibigay sa kanila ng mga ayuda para, para, para pantulong at para palaga, palaganapin pa ang uh, KimPau fans at sabihin, eto po ang uh, kumag-, kumbaga nagagawa ng mga KimPau fans. Hindi lang po ito tumitili. Hindi lang po ito nanonood ng mga pelikula, hindi lang po ito nanonood ng mga serye ng aming mga lodi, kundi namimigay din po kami ng ayuda. Bongga, palakpakan natin ang bongga-bongga. Tsaka nakakaloka, hanggang ngayon, patuloy pa rin sa pagtitrending para sa pelikula ng, ng KimPau, ang Hello, ay hindi pala Hello, <laughs> My Love, <laughs> My Love Will Make You Disappear. Ano ba yan? Nakakaloka. Yun, di ba? Eh, next year pa naman yan. Ngayon pa lang gusto talagang magpa-trending na. Anyways, nakakabilib kayo. As in, hats off ako sa inyo. At uh, raise the roof, ganon, di ba?